Oy, videographer!
Oh, nabalitaan mo?
Na election sa Amerika? Oo. <laughs> Sabi ko nga sa mga mag-anak namin, sa mga boboto kay Donald Trump, kalimutan na nila, ha, videographer, yung Maja Blanca, yung Ube Halaya.
<chuckles> Ang alin? Bakit naman?
Makakaasa sila na hindi na sila makakatikim nun kapag umuwi sila dito sa Pilipinas.
Huh?
Pag binoto nila si Trump.
Huh?
Pero ayan nga, videographer, may resibo tayo na talagang nakamonitor po si V P Leni sa ganap sa Naga.
Mm.
Biruin mo ha, East Coast yung time zone kung nasan si V P Leni. Tapos naka-daylight saving time pa ngayon ang U S, videographer.
Mm.
So, ayan o. Talagang hands-on si V P Leni. Nandito man siya sa Pilipinas or malayo man siya sa Pilipinas, nakamonitor pa rin siya.
Hmm.
Eh, yung ibang mga nakaupo sa atin, kahit andito naman sa Pilipinas, walay!
Galing 'no?
Nga nga!
Ang hearing ang hearing nawala nga, eh.
O, eh, di ba nga, di, nag-walk out nga, di ba? Lumayas.
Asan na nga pala yun?
Nakakaloka. Wala pa ba siyang sinasa... Baka...
Tignan mo nga sa baba.
Madam!
<laughs>
<laughs> Kakaloka, kakamadam natin. Ay, nako mga kabatang helmet, kaya talagang super, the best talaga si V P Leni, videographer.
Oo naman, very good.
Talagang may resibo ha. Ayan nga yung sa clean up drive, tuloy-tuloy pa rin.
Oo. Mm.
At saka talaga, yung mga volunteers, yung mga staff niya, tuloy pa rin, videographer, kahit wala doon yung physically na present si V P Leni.
Mm. Oo.
Diba? Ibig sabihin talaga, may sistema, may, mm, may coordination yan, organized in short.
Meron. Hmm, yes.
At saka talaga, yan nga yung truck nga ng basura daw, videographer. Tsaka makikita mo naman, no, malinis na talaga yung ano. Kaya, naku ha, yung bagyong Marce, nasa na ba? Sana wag naman siyang, ah, oo, lumayas na siya, maano na siya, matunaw na, malusaw na, para, Diyos ko, hindi pa tayo masyado nakakaangat dun sa ibang parte ng Pilipinas.
Lumayas na siya 'no? Malusaw na.
Pero, ay nako mga kabatang helmet. Sure.
Tsaka ano bang pakialam ni Attorney Leni dun sa truck ng basura? Truck ng basura lang naman yun, 'di ba?
Videographer. Ay, teka lang, nag-uutak troll ka na rin, ha? Uy, ah.
Hindi, kailangan nating bigyan ng pagkakataon ang troll.
Videographer, napanood mo ba isang troll kanina? Yung palakol yung ipin?
Oh, yamot na yamot nga ako dun, eh.
Kaya nga eh, nagtataka lang ako eh. Bakit talaga namamayagpag pa yan eh? Ang tagal na niyan, videographer. Diyos ko, tumaba na nga siya eh.
Mukhang ano, eh.
Nakakaloka eh. Pero talagang kita nyo naman.
Oh, hmm.
Ay, baka meron din yung ano, videographer, sobre.
<gasps> May sobre din siya.
Diba? Oh, anong pakialam ni V P Leni sa mga ano, truck ng basura?
Oo.
Nakamonitor siya, videographer, kung ano pa ba yung mga lugar, yung mga sityo na kailangan daanan pa nung truck nga ng basura kasi di ba clean up drive?
Kailangan natin bigyan ng puwang ang utak troll. So, ano nga ba naman pakialam ni Attorney Leni sa truck ng basura?
Ay, Diyos ko. Ako, yung mga troll videographer, pwede bang ano yan? Walisin na ilagay na sa truck ng basura, isama na yan. Nakakaloka lang talaga.
Pwede na ba silang malusaw lang?
Kaya nga eh, oh, ayan mga bata, helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Sino kayo mananalo, no, Videographer?
Ewan, exciting.
Diyos ko, parang, alam mo, Videographer, no, parang laban ni ano to eh, ni V P Leni.
Mm nga eh.
At saka ni, ano, hindi, hindi Marcos eh, Duterte. Ganun eh, di ba? Parang si, si Trump, parang si Duterte. Di ba, Videographer?
Oo.
Mm. Tapos, syempre, si Kamala, parang si V P Leni.
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga. Sino talaga mananalo, no? Oh my God. Okay, bumoto na kayo, ha? Basta yung mga mag-anak na bumoto kay Trump, huwag na kayo talagang umasa na makakatikim kayo na makakakalipag uwi niyo.
Umasa.
Ay, nako! Basta sabi ko, Miss Sabay, helmet din ang book niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! We stay happy, stay healthy, and stay safe tayo palagi.
Yes. Tawagin mo nga si madam kasi tungkol na naman yung sobre.
Mad... Asan? Baka may pagpupulong. Video ko pa.
Sa baba?
Yes! Oh. Madam!
Saka yung tatay niya?
Tay!